So ano yung ano na yung, yung ano, unang sweet na
Yung una po kasi hindi po talaga kami seryoso na pinag-uusapan namin yung mga bagay na sweet po. Parang naglolokohan lang po kami. Hindi ko po alam na magiging seryoso po nung nag-meet na po kami.
So yung lokohan na yon, sino nag-una nag-first move na seryoso na pala?
Ako po. Ako po yung, sabi ko po, hindi ko na po kasi siya noon, ano eh, parang wala po talaga kami ligaw, ligawan stage po mm.
Anong sinabi mo?
talaga. Parang naging kami po agad noon.
Eh, paano nangyari?
Paano?
Paano nangyari? Sino nag-I love you?
Ah, wala nang ligaw-ligaw.
Sino una nag-I love you?
Ako po, lagi ko po sinasabihan na, pwede ba tayo na?
Yee!
So gaano katagal bago kanya sinagot?
October lang din po kami nagkakilala noon, tas October din po naging kami.
October ka din nag-I love you?
Opo.
Oh.
Ay.
Pero ano yan, hindi na secret yan.
Mabilis ang mga pangyayari.
Parang open na kayo sa public noon.
Opo, pinopost ko na rin po sa social media eh.
Uy, piniflex, oh.
Finiflex mo na siya. Ay, finiflex.
Pineflex mo. Ano, ano yung mga moves mo para ma, mas, ma, mas, mas lalong ma-in love sa'yo si Aubrey?
Oo.
Siguro po dinadalan ko po siya ng pagkain. Tapos yung pagkain po na nadadala ko sa kanya, ayaw niya.
<laughs> Bakit maayaw?
Bakit?
Teka lang, Ian, tinatanong mo ba siya kung ano yung gusto niya mga pagkain?
Oo.
Hindi po eh. Parang iniisip ko lang po na, opo,
Surprise.
Baka
Ah.
surprise lang po talaga.
magustuhan niya.
Opo, baka magustuhan niya po.
Mm-mm.
Oo. Tapos ayaw niya.
Opo, yun po. Di ko po alam, ayaw niya po talaga eh.
Tulad ng, tulad ng ano?
It's the thought that counts.
Donuts po.
Ah, hindi siya mahilig sa
Ah.
Baka hindi pa luto.
donuts. <laughs>
Ah, bakit ayaw mo, Aubrey? Bakit sweet, sweet?
Nung, nung unang punta po niya sa bahay namin, nagulat po ako sa kanya. Ang dami niya pong dalang donuts. Tapos sabi ko sa kanya, hindi po ako kumakain nun. <laughs> Sabi ko,
Ah.
Seryoso ba?
Sinap.
opo.
Sumama loob mo nun, Ian?
Hindi naman po kasi sabi niya, pamigay na lang natin eh.
Ayaw mong ibenta na lang uli, dapat.
Ay.
Oo. Sana sinabi mo, donut buy.
Donut. Donut.
Donut buy.
Hoy, donut ba?
Oy!
Oo. So, paano yun? Uh, saan uli kayo nag-date? Nag-date na ba kayo?
Oo.
After nung pagbibigay ng donut na ganyan?
Pagbigay ng donut.
Ayun po, pinupuntahan ko po siya. Ginagawa ko pong dahilan yung pag-aaral po namin na reporting po kami dalawa po para mapuntahan ko po siya.
Eh,
Teka lang, bakit?
Saan?
Saan pupunta?
pasimple.
Sa kanila po, opo, sa kanila po.
Sa bahay? Ah, bawal ba, Aubrey?
<laughs> Pwede po.
Na may boyfriend?
Pwede naman po. Parang naging, ano, nakilala po kasi nila si Ian na okay naman po siya.
Pwede.
Parang pinayagan po. Parang gano'n.
Ah, so pumayag.
Ah, open.
Sade, first girlfriend mo ba si Aubrey?
Maayos po kasi.
Opo.
Oo, oh, kaya pala wala nang ligawan kasi parang wala namang past experience. Yung ganito na ba to? Ganyan?
Opo.
Tsaka M U na sila agad, parang ganun eh.
Mm.
Project pa lang.
Pero paano nyo nalaman na kayo na? Anong unang ginawa nyo as mag-boyfriend, girlfriend?
Nung ano po talaga eh, nagkakasama po kami palagi. Parang pareho po kami ng vibes kasi, yung parang puro nagkakatawanan kami.
Hmm.
Talagang yung bagay na gusto ko na iintindihan niya rin talaga.
Holding hands. Nag-holding hands kayo.
Opo, yung mga ganun pong ano.
Eh?
Mm, eh, parang ibig sabihin kasi kayo na talaga. May, meron ng ano.
Oo.
Hindi, si Aubrey, si Ian din ba ang first boyfriend mo?
Hindi po.
Ah, hindi.
So ano yung mga mga magagandang alaala ninyo do sa inyong relationship na nagmarka sa'yo, Ian?
Pangalawa.
Lalo na first girlfriend mo si Aubrey.
Oo.
Siguro po yung talagang pag nagmumotor po kami, ina- kahit inaabot na po kami ng ulan, talagang nag-go po rin- pa rin po kami magkasama.
Hmm?
Tapos, ayun po, nag-aano po kami, kahit kumain lang po kami sa mga gilid-gilid, yung mga tuhog-tuhog.
Ay.
Di
Simple lang na mga
Tapos simple lang.
ba pag, pag umuulan, nagmumotor, iba tumatabi.
date. Oo.
Di ba?
Mm.
Kasi siyempre, mababasa sila ng
Oo.
Tsaka delikado yung daan.
ulan, delikado. Pero kayo, diretso pa rin kayo.
Oo.
Opo, parang ini-enjoy po namin yung moment.
Korean novela.
Sarap
Buhos
Ine-enjoy nila yung...
kaya mag...
ng ulan, aking mundo'y lunuring tuloy.
Oo.
Bakit tatlo lang?
Ha? K
K,
Di ba letter...
yan, K.
K kasi yan.
Ang letter K, di ba apat yung...
Bestie, basta yun na yun.
Ganon?
Huwag mo nang
Ganon yung paa? Apat
K?
linawin.
ba yung paa ng
One.